Ayan na, share po sa inyo lahat dyan ng bonggang bongga. Andito tayo sa King and Queen. King and Queen na pangalan nito. Paliguan. Yun. King and Queen Paliguan.
Sawahan.
Ito yung entrance.
Bali, ano lang siya, isang twin lang, di ba? Ayaw mo pa magpabili ng extra para
Dito tayo, pasok tayo. Share po ng bonggang bongga sa lahat. At sa ating tatlong nagagandahang co-host kapag ako'y nagla-live, share out ng bonggang bongga. Ang muse ng ating YT Muse, Conchita Rochelle Mingarin. Cordapia Carm Subando's Kitchen, and the last but not the least ay ang Purple Official. Yan. Meron silang videoke pang mga last two song. Yan. At may doon nga sa may banda roon ay may kumakanta na. May kumakanta na ng yung hindi makatulog. Ayan, ikot-ikot muna tayo dito. May swing. Sana all may pa swing swing. Ayan, punta tayo sa meron din silang CR. May akyatan pa doon. Pangkwan lang to. Masarap siguro dito pag summer. Ngayon eh, medyo maulan-ulan eh. Ayan. Ay may ito may pambatang swimming pool. Yung yan. Pambatang swimming pool to, pambata. Ayan. Ito may pambata din. Parang arkila namin, kami-kami lang nandito ha. Oh. Parang arkila yung swimming pool ha. Hanggang baywang. Ito hanggang baywang yan. Ito 5'7 yung kanya. 5 feet 7 inches yon. 5 feet 7 inches. Oh, parang arkila nga namin, kami-kami lang nandito.
Mura lang ang entrance dito eh, 50 lang. 50 pesos lang yung entrance. Talagang pangmasa. Pangmasa yung price niya. Yan. Pakita dito sa hagdan. Yan. At tayo ay, ayan, oh, lawak ng tubuhan na. Ha. Yan, dito tayo sa taas. Ito yung palang terrace doon. Yun. Ayan. Ito lang. Blue, kulay, blong, blong, blue ang ating swimming pool na to. Yan. Diba tayo para maiikot natin pa. Ikot-ikot pa tayo. At may kumakanta doon. Tingnan natin kung sino yung kumakanta ngayon. <coughs> Tingnan natin kung sino yung kumakantang iyon. Talagang hagod na hagod ang awit eh. Hagod na hagod ang awit. Ah, yung palang isang yun, may pa-fountain. Yung isang ano yan, yun, oh. May pa-fountain pala yon. Yan. Silipin na. Sino ba nakanta ngayon? Tingnan natin kung sino nakanta. Ayan. Oh, si Ate Tessa. Kami-kami nga lang. <laughs> Parang pakyaw nga namin ng kon na eh. Ayan, yung pala. Yun, mabangis. Yan. Woo! Lupit! Oh, bangis ah. Ayan, oh. Dito tayo dumaan. Ayan. Yan. May mga nagtatagay-tagay din sa gilid-gilid. Sige, thank you. Tagay pa more. Ayan. Yan, mga pang date-date. Halimbawa, ang mag-date-date-date. Pwede dito doon ko na. Ewan ko lang kung hanggang anong oras ng gabi to. Matanong din nga natin doon. Maya-maya lang konti. Ito naman pag may mga party-party. Yan. Pwedeng arkilahin to halimbawa siguro. Halimbawa dito gaganapin ang birthday celebration, di ba? May mga pang kids, kiddos, yan. May mga kwan sila eh. Ito.
Magbo-voice buhay din tayo para sa ating all-around co-host. And maraming salamat sa iyo dyan, Cordapia Carms Ubando's Kitchen. This song is for you. Sana all kakaane. Ayan na, maghulog muna tayo ng 5 peso coin. Ang kanta nga pala dito ay 5 pesos, kaya maghulog tayo ng 5 pesos para sa ating kakantahin ng piso. Ayan, shout out po sa inyo lahat dyan ng bonggang bongga. Magandang magandang araw sa inyo lahat. And ako po ay hindi singer ha, kayo na po bahala mag-adjust. Katuwaan lang. Ito po para sa inyo lahat. At yan na, sa mga hindi pa dyan nakasubscribe, MiLanz TV. Maaari siyang i-follow ang kanyang channel, YouTube channel, MiLanz TV. I don't know what I believe, that some things meant to be, and I swim better me every day I love you. I never thought that dreams came true, but you showed me that they do. You know I love something new. Every day I love you. 'Cause I believe that destiny is not go through, and you'll never leave until you love with all your heart and soul. It's a touch when I feel bad. It's a smile when I get mad. Oh, the little desire. Every day I love you. 'Cause I believe destiny is not so far go through, and you'll never You will feel love with all your heart and soul. If I ask you, say yes. Together we're very best. I know that I to regret every day I love you. And I you my best. Every day I love you. Oh, yes. Thank you, thank you. Salamat. Thank you. Galugad eh, galugad. Yun pala yun. Pero yung taas na yun, mukhang yan ah, halimbawa nga mag-overnight ka mga 2 days, 3 days, baka dyan. Malapit lang naman to sa amin, kaya kuwan lang tayo, hours lang. Ngayon ay alas 10 ng umaga. Alas 10. Alas 10 ng umaga. Ayan, ikot-ikot pa tayo, ikot-ikot. Tingnan natin kung ano bang dito naman tayo dumaan. Doon tayo dumaan sa kabila kanina. Dito naman tayo ngayon. Ayan.
1, 4,
At si Ayang, titingnan ko nga.
7,
Nakaway si Ayang eh.
1, 7,
Titingnan ko. 1-7. Yan. 1-7. Baka yung tumama sa STL ah. 1-7. Bakante. Yung mga ganyang maliliit ay 400 yung cottage. May 500, may 700, yan. Yan si Ayang.
2, 0, 7, 1, 2,
Na-order siya ng coffee. Yan. No pets allowed. Ah, no pets allowed pala dyan. Ah, nag-cup noodles pala si Ayang. Cup noodles. Ito yung labas niya. Ito yung pinakalabas. Yan.
Ayan, ito yung pinakalabas niya. Maawit na naman doon sa banda roon. Medyo tago din siya eh. Pero kung hindi mo alam, mahirap din puntahan. Ayan na. Ayan na siguro ay hanggang dito na lang po. At ayan, maraming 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 salamat po sa inyong lahat dyan. Hindi ko na po kayo isa-isahin dyan. Baka may malaktawan pa si host, may magtampo pa. Thank you, thank you very, very much. Lahat po kayo mag-iingat and maraming maraming salamat. God bless po, God bless. Thank you, thank you very, very much. Hi po.